Ah, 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 ay, ay, wow, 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 wow. Ha, ay. Sagad sa tiwala mga kakilala, hindi ko pwedeng biguin at mga kababata ko lagi kasama nung minsan salat at said na, marami gusto makamit pa, palagan ng hamon sa akin ay paparating pa, bagsakan na basic boom bap, lodi si Ti-shan, yung sulat pinapalala pa-ra ramdam nyo din minsan, dami pang gustong gawin at saka yung gusto maging gusto ko pa na tuparin, kalaban ko ako lang din yung tao na sasalamin. Kukunin ko parin yung sakin, di bale kahit hindi na ako sabihan. Ang dami ring shit nagawa, hindi ko na nga rin mabilang. Patawarin mo sana ama, naway pagtibayan nyo pa. Dami beses nadapa, tumayo pa rin ako kahit ako lang mag-isa.
Ay. Ah. Ah. Wow. Wow. Ay. Ah. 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 Ah.
Nakatutok pa rin sa pangarap dehins na nagpakahangal, mga paa ko sa lupa pa rin nakatapak, di pa rin naman tinanggal. Kinalagan ko lang mga kadena na tila ginapos ang aking dangal. Sige sagad, pala-palapag ang inakyat ko bago makuha lahat. Sagad sa tiwala mga kakilala, hindi ko pwedeng biguin at mga kababata ko lagi kasama na minsan salat at said na, marami gusto makamit pa, palagan ng hamon sa akin ay paparating pa, sagad sa tiwala mga kakilala, hindi ko pwedeng biguin at mga kababata ko lagi kasama na minsan salat at said na, marami gusto makamit pa, palagan ng hamon sa akin ay paparating pa.